Magandang magandang umaga po sa inyo, mga kaibigan. Ako po si Brother Jao. Halina po tayo at magkape't mandasal. Congratulations po, mga kapamilya! Ang Pilipinas daw po ang nanguna sa pinakamadaming participant ng nakaraang Earth Hour. Ito po yung isang gabi na sabay-sabay nating pinatay ang ating mga ilaw sa loob ng isang oras. Dahil po sa dami ng sumali sa Earth Hour, napakalaki daw pong natipid na kuryente at malaking bagay daw po yan upang mailigtas natin ang mundo sa patuloy na pagkasira nito. Biruin ninyo, sa loob lamang ng isang oras na pagsasakripisyo, eh malaki na ang naidulot nito para sa kinabukasan nating lahat. Mga kapamilya, isipin nyo na lang na kahit sa loob lamang ng isang oras ay magdidesisyon tayong kalimutan muna ang sarili at tumulong naman po sa kapwa. Tulad po nung Earth Hour, natitiyak ko pong napakalaki din ng magiging epekto nito. Isipin ninyo, sa loob ng isang oras, puro pagmamahal lamang at pagtutulungan sa ating bayan at sa buong mundo. Bakit hindi po natin simulan ngayon? Kung magagawa natin ito, talagang makatutulong tayo na mailigtas sa pagkasira ang ating mundo. Manalangin po tayo. Panginoon, sa maliit kong paraan, tulungan mo akong makatulong sa iyong pagliligtas sa mundo. Amen.